So ayan, isa na namang mapagpalang araw ng linggo mga ka-P J, no? November thirty, huling araw ng buwan, no? twenty twenty-five. At sa mga oras na ito, no, nandito tayo ngayon sa uh, Biñan, Laguna. Dito tayo pinaikot-ikot ni Lolo Grab. <laughs> At yung oras natin ay alas sais singkwenta y kwatro at meron na tayong earnings na one thousand eight hundred sixty-six at naka pitong bookings, no? At sana naman mapasokan tayo ng booking papunta ng Kamaynilaan. Kasi siyempre mas gusto pa rin natin doon compare dito. Siyempre iba pa rin ang bookingan na nandoon. Dito kasi madalas medyo malayo ang pick up, no? Alright, so siguro update ko kayo mamaya mga ka-P J, no? Kung uh, makakuha tayo dito. Sa mga nagbibiyahe ngayon, ingat-ingat tayo mga ka-P J, no? At uh, yun, maganda-ganda na yung ating biyahe. Mamaya na lang mga ka-P J, no? Wala pa rin tayong almusal. Pero okay lang yan. Eh, tiis na lang muna. Meron naman tayong baong tinapay, oh. Bumili tayo sa bakery yung Coco Fun. Ayun, oh. Yung may hotdog. May bumili tayo kanina. Kaya okay lang na di na muna tayo makapag-almusal uh, ng kanin. So di mamaya siguro pag nakabalik tayo ng Maynila, doon na tayo kumain ng almusal with tanghalian. Okay? So mamaya ulit mga ka-P J. Let's go! So yan mga ka-P J, no, ha, nakakuha tayo dito sa Biñan, Laguna, papunta ng Kalawaan, Pasig. So sa halagang five hundred seventy-four, four-wheel drive yung nakuha natin. Ah, pwede na to. At least eh, meron pabalik. Okay? So tara, let's go. Kunin naman na natin to. Sayang dito, sayang. Wala naman traffic ngayon, linggo ngayon. Alright! Let's go! So yan, update tayo mga ka-P J, no? Nandito na tayo ngayon sa La Paz Church, no? Kakain na natin ang almusal kasama na yung tanghalian doon dahil ang oras natin ay, ano yun, no? Alas onse trenta y otso na. At update din tayo sa ating earnings sa mga oras na ito ay three thousand six hundred sixty at naka labing apat na bookings. Alright naman. Medyo maano ah, patamlay yung ating earnings ah. Mag alas dose na, three six pa lang. Maliliit yung ating bookings. Sige lang, tiyaga lang, tiis lang, no? Baka sakaling makahabol pa mamaya. Alright. So tara, uh, bibili na muna ako ng tubig doon sa may seven eleven. Naubos na ako ng tubig. Tara, let's go mga ka-P J! Para bakbakan na kagad. So yan, update tayo mga ka-P J, no? Uh, oras natin ay uh, alas tres trenta y nueve, no? At yung earnings natin sa mga oras na ito ay six thousand nineteen at naka twenty na bookings, no? Nandito tayo ngayon sa may ano, sa may Tandang Sora, no? Ah, malapit sa Sauyo. Grabe ang lakas ng ulan dito mga ka-P J.
Palitin na rin itong wiper ko, oh. Medyo ano na. So, tiyaga lang, tiyaga. Bakbak tayo ngayon, malakas ang ulan. So, update ko na lang kayo mamaya mga ka-P J ah. Let's go! So ayan, oras natin mga ka-P J, no? Alas diyes trenta y dos na ng gabi, no? At yung earnings natin sa mga oras na ito ay nine thousand eight hundred ninety-three. At naka twenty-six na bookings mga ka-P J, no? At ito, malapit na tayo magtatapos, no? Siguro kukuha pa tayo ng isa pa para umabot man lang tayo ng sampung libo na naman bago magpahinga. At uh, may ano ngayon ang tropa, may banding na naman ang tropa ngayon. Mm. Bakbakan ngayon kasi dahil nga ganda ng biyahe. Mamaya mga ka-P J, antabayanan nyo ang pagtatapos ng aming uh, bakbakan. Let's go! So ayan mga ka-P J, no, ha, dito na tayo magtatapos. Uh, medyo pagod na. Ha, oras natin, no? Alas onse sais na ng gabi. Alright, so yung earnings natin ngayon, araw ng linggo ay ten thousand twenty-three lang. At naka twenty-seven na bookings, no? So, thank you Lord, nakaabot pa rin tayo sa ating quota, sobra-sobra pa. At uh, maraming salamat sa mga tropa, no, na ano, kasabay ko nagbibiyahe, humahataw ngayong araw dahil nga napakaraming pasahero, no? Tambak ang pasahero talaga. Sana all palaging ganito. <laughs> So, ganoon na lang mga ka-P J, no? Ha, hindi na ako magtatagal. Ka-P J nyo, temporary signing off. Adios mga ka-P J. Ingat! Ano mga ba?
Oh, overnight.
Ayan, tropang mga ano, klautog.
Uh, tambay-tambay lang.
Wala. Yan. Mga, mga tamad yan.
Hindi na nga daw nagtutuloy ko, sabi na ano.
Ito yung mga grupo ng tamad eh. Siyempre, ito sa akin.
Pinauna pa ako sa'yo nagising kanina. Umuwi na ako na.
Ito sa kanya kay Sir ano, one, one two mobile.
Hindi ako nakauwi kanina.
Kano?
Baka mga one na rin ako ngayon.
eight five. Ah. Paldo. Paldo next. Kaya ano, ito pinakabata namin dito sa G M P Parts.
Wala.
Ang pinakamalakas. fifty-five years old. Ayan.
Wala, ma, ano eh, tanghali ako lumabas.
Hindi, tanghali na siya sir magbiyahe. Tingnan mo.
Alas dose na ako lumabas eh.
Okay, tingnan natin.
Eh, isa lang to, ano, tiga? Isa, isa na dahil, huwag na, duwagi.
Kaya
Oh, isa pa, duwagi.
Ah, Boss Mark yung bala ito.
Oo.
Pero pagkakain ko, mawawala na ako.
Ayan, kasi tanghali na si Sir bumiyahe. Bios to, Bios, Sedan.
Oh.
Diba?
twenty right.
Pag, pagkakain niyo, mawawala na ako bigla, bahala
Oo. Twenty, ilang rides lang?
twenty, twenty right.
kayo.
twenty rides, no?
Tatlong libo lang gross ko eh.
Yan. Yan si Sir uh, Rolando yan, no?
Ah, magkano, sir?
fifty-five years old, malakas. Bumiyahe ito. Ngayon lang ito kasi tanghali na sila nag-umpisa eh.
Wala na yung
At kay Sir ano naman, Sir uh, Jubes, pati yung Sir, Sir, Sir.
Ay, ano lang sir.
Makita natin. Oh, yak, grabe naman to.
Ano lang? Ay, ay ano lang.
nine nine five.
Wala nag-iiba ko, kailangan yun eh.
Ilang rides yan?
Kano, kano?
forty-three. Grabe naman to ito. Ito. Grabe mo.
Yan yan.
Ayan, oh. Ito tayo kay Sir Marvin. Ito tayo kay Sir Marvin.
Ay, wag ko na pakita yung may cancel.
Ito, ito, eh.
Ay, baka makasabihin, tilimon nga.
Oh, grabe naman to.
Bibigyan ko lahat yan sa susunod na linggo.
Grabe. Ilang rides to?
Ito ah. Yan.
thirty-one, sir.
Yung Jimwell niya.
thirty-one. Grabe.
Gagawin ko dose yan.
Lakas.
Makabaso niya.
Gagawin ko dose yan, pare.
Grabe naman na rides yan, oh. Oh, grabe to. Tamad yung mga tamad pa yan.
Tamad na, tamad.
Ito kay Sir ano. Ito kay Sir. Ito, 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 ito.
Wala. Tanghali na rin bumiyahe.
Ito, tanghali na bumiyahe. Ito natin.
<laughs>
Oh, grabe. Tanghali ba yan na bumiyahe, oh. Lakas talaga. Hmm, yan, ang mukha niya tanan. Kaway-kaway naman dyan.
Parang na kontraktor.
Asa sa'yo?
Ah, gamay na rin ako.
Dose ni hindi. Hindi dito, sixty yun.
So, ito lang yung mga dumating guys. So, yung iba kasi ano, uh, medyo pagod na.
Ay, si ano pala, pre?
Hindi na nakarating.
Dito?
Ito, uh, banding muna kami.
Ah, ano yun?